Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyo ibibigay. Ngayon mga teknik, magpapalit tayo ng battery ng iPhone X S Max. Yan mga teknik. Kasi yung battery health niya ay ano na lang siya, seventy-six. Pakita ko sa inyo. Yan. Maximum capacity, seventy-six na lang yung kanyang battery health. Yan. iPhone X S Max. Yan mga teknik, tapusin nyo itong video para matutunan nyo at sasabihin ko rin kung magkano yung replacement battery nito at papakita ko na rin sa inyo yung papalit nating battery. Ito na mga teknik, simulan na natin. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Yun mga teknik, natanggalan natin tong lumang battery niya. Yan. Papakita ko naman sa inyo mga teknik yung kakabit natin bagong battery. Bali ito mga teknik yung kakabit natin bagong battery yan. Replacement lang siya ng iPhone X S Max. Yan. Bali mga teknik, kapag replacement battery, ang singil lang ko ay one four kasama ang labor. Yan. iPhone X S, X S Max, yan, one four replacement battery ang singilan natin mga teknik. Kabit na natin tong bagong battery.
Yun mga teknik, nabalik na natin itong lock ng battery. Ngayon, kakabit na ulit natin yung kanyang L C D. Unahin lang natin sa taas. Yan. Bago natin i- i-close mismo yung unit, try muna natin yung battery. Yan. Yan mga teknik, nabuhay ng unit. Ito yung luma niyang battery yan. Pwede pa to kaso mabilis nga lang malobat. Tabi na lang natin kung sakaling magamit pa natin or bigay natin sa walang pambiling battery, pwede natin siyang ipano, pamigay. Ma'am, madam, pabukas nga po na rin cellphone niyo. Yan mga teknik, okay na tong pinalitan natin battery, iPhone X S Max. Yan. Close na natin yung kanyang L C D. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.